One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng lola ninyo ngayon. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre, kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, naluloka ang beauty ng lola ninyo. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? So, yon. So, sana lahat kayo ay safe ngayong araw na ito. At ako naman ay ito, sa awa ng Diyos, sobrang ganda. Kagagaling ko lang galing bakasyon. Finally, nandito na tayo sa bahay ng bonggang-bongga. At grabe, na-miss ko yung bahay namin. Na-miss ko yung aking munting tahanan, <laughs> no, di ba? Masaya, masaya yung experience ko doon sa outing dahil talaga naman bawat minuto, bawat oras, bawat momento ay sobrang remarkable. O, di ba? So, masaya kasi kasama ko sila. Tapos, yung bawat moment, parang ang saya lang. Sobrang relax. Tapos yung lugar, sobrang fresh. Tapos, alam mo yon, walang hassle, walang toxic. <laughs> So, masaya. Masaya yung nasa paligid. Tapos, nakapagpahinga talaga at na-enjoy ko. So, yon. Tapos, eto pa, syempre, ang daming lalaki na nakakaloka. Dami kong nakilala doon sa pangalawang pinuntahan namin. Sobrang ang um, panalo ng mga boys doon, nakakaloka. Talaga naman yung nag-swimming kami, ayun, nakijoin sila sa amin. Tapos nung gabi, na nag-inuman kami, ayun, grabe, naka-join din talaga sila sa amin ng bonggang-bongga. Yung alam mo, para kayong magkakakilala. Kasi meron kasing parang ano doon, yung salba ba yun? Yung, yung pupunta kami sa ilog, tapos yung parang, hindi siya boat eh, salba niya ba yung tawag doon? Di ko alam eh. Tapos yon, lahat kami nakasakay doon. Siguro mga two hundred, two hundred <laughs> na katao. Ganun kadami, nakakaloka. Pero syempre, I'm a little bit afraid, <laughs> di ba? Kasi syempre, mamaya kung anong mangyari sa amin doon. Kasi para siyang, ano, parang feeling ko may buhaya, feeling ko may crocodile, <laughs> or may ano tawag dito, may anaconda, pwede kaming kainin ng bonggang-bongga, alam mo yon. Tapos wala pang mga bayang, hirap pa languyin yung ilog na yun sa sobrang lalim. Tapos yung agos niya, ang bilis. Ay nako, nakakaloka. Tapos yung co-teacher ko, hindi pa marunong lumangoy. Diyos ko, kapit ng kapit sa akin. So lumulubog akong gano'n, nakakaloka. Tapos syempre yung mga lalaki, gusto nila akong sagapin. Charot.
Sagipin talaga, eh, no? Yon. Tapos syempre, basa na yung mga lalaki. Bakat na yung kanilang mga hotdog, <laughs> charot. So, yon. So, mga lasing sila, ang kukulit nila. Tapos, nasiraan kami. Ang saya-saya yung nasiraan kami kasi lahat kami naglakad. So, yun, nagkaroon ng bonding moment. Plus, pagdating nga doon sa resort, so swimming na naman kasi ang daming activity doon sa resort na yon. Tapos, pagdating nung gabi, grabe ang kain ng seafood. Ang lalaki ng alimango. Diyos ko, yung grupo namin parang hindi lang yata sampung kilong alimango ang nakain nila. Nakakaloka. Ako isa lang. Kasi, nakakatakot. Kasi taas ng cholesterol nun. Plus, may free, ano pa, beer. Oh, nakakaloka yung beer doon. Libre. So, umuulan ng beer. So, inom, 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 inom. Ang pinaka nakakaloka doon, ang saya na ng gabi kasi talagang sobrang super party, duper, duper na. So, lahat kayo talagang to become one na. Oh, di ba? So, inggit si Christine Ann Perez kasi hindi siya nakapag-rest. Charot! So, eto na nga. Marami tayong chika pero gusto ko muna mag-shoutout sa inyong lahat. Sobrang miss na miss ko kayo. Kasi doon nahirapan ako mag-film, di ako makachika ng bonggang-bongga. <laughs> Kakainis. <laughs> Eto, eto na. So, chichika tayo ng bonggang-bongga. Ang daming ganap, no? Ang dami na nangyari. Kaya, guys, simulan na natin ang unang chika. Oh, Mama Sam, meet your host para dito sa Miss Philippines. At ang kanilang finals ay October twenty-four. At ito nga, ang host nila ay Rabiya Mateo, Beatrice Luigi Gomez at Annabelle McDonald. O, di ba naloka lang ako kasi yung host nila is from Miss Universe Philippines. <laughs> O, di ba? So, parang hindi ko kasi alam kung ano, kung ano ang pinagkaiba ng Miss Philippines at saka ng Miss Universe Philippines. Kasi yung mga Miss Universe Philippines, lagi mong nakikita nakasama nitong Miss Philippines. Kasi di ba bukod nga sila. So ayun lang yung problema, parang hindi sila bukod. Parang iisa lang sila. So dapat medyo maano natin yan eh, mahati talaga ng bonggang-bongga. Kasi sa totoo lang, pag may activity ang Miss Universe Philippines, kasama dyan yung ano, yung Miss Philippines. So para silang ano, iisa lang. So may pageant lang na another. So hindi ko nga alam na may pageant pa pala to. <laughs> Akala ko wala na. Akala ko hindi natuloy. <laughs> Naloka lang ako. So yon, kasi wala silang ganap. Wala tayong nararamdaman. Hindi na nga natin alam kung sino ang candidates dito, kundi si Chantal lang. <laughs> Charot. So yun, nakakaloka sila, di ba? Kayo ba naloka din ba kayo? Kasi parang wala ngang ganap. Nasabayan nila kasi yung sunod-sunod na pageant ngayon. So syempre, malalamon talaga sila ng bonggang-bongga. Nandiyan dyan yung Miss International, o di ba? Syempre, nakatutok ang lahat kay Nicole Borromeo. And then, nandiyan dyan din yung Miss Grand. Nakatutok lahat sa Miss Grand. O di, kamusta naman ang Miss Philippines? Wala nga talagang manonood. So yun, so dapat ano, medyo, siguro kasi first time lang, di naman din nila alam, wag na natin sisihin.
Pero kasi sana next time, medyo aga-agahan na lang nila. Sabay nila sa mga pageant ng April, <laughs> ganon. Kasi kawawa. Plus yung mga girls nila hindi na nabigyan ng bonggang-bonggang publicity. But naniniwala naman ako na ano, na bongga siguro yung coronation night nila. So yun yung abangan natin. Support, support na lang dyan. And then bongga yung host. Ang masasabi ko, winner. <laughs> O, di ba? So yun. At ito nga, speaking of Nicole Borromeo. So si Nicole Borromeo lumipad na nga patungong Japan para sa kanyang competition nga dito sa Miss International. Siyempre, ang taas ng positive level ng ating pambato na galing sa Binibining Pilipinas na mahal na mahal ni Christine Ann Perez. Na talaga namang masasabi ko si Christine Ann Perez, talagang tutok siya. So, ang evening gown daw na gagamitin, sana daw ha, ang gamitin daw ni Nicole Borromeo may inspired daw sa cherry blossom ng Japan. Oh, so, color pink, <laughs> gano'n, oh, di ba? So, ako para sa akin maganda kasi may nilabas sila. Hindi ko alam kung ito na yung eksaktong gagamitin ni Nicole. Pero, yung gown, sobrang ganda. As in, parang pag sinuot ni Nicole, bagay sa kanya. Mm. So, I'm so excited. Kasi parang feeling ko naman si Nicole Borromeo ay makikipagpalo talaga to ng bonggang-bongga dito sa ano, sa mga kandidata sa Miss International. So, makikipagbardagulan yan. Alam niya kung anong gagawin niya. So, siguro hindi natin nakita yung kung paano siya mag-prepare, yung kanyang eksena, so mga paandar niya, hindi pa natin nakita noong paghahanda niya. So, abangan natin ngayon dito sa competition kasi nakita ko ang lalaki ng bag. Ang lalaki ng box niya. Tapos, grabe. So, ibig sabihin, talagang may ibubuga talaga to sa competition ng bonggang-bongga. So, yun yung abangan natin kay Nicole Borromeo. So, yun. Good luck, Nicole. At ito nga is Miss Grand. Siyempre, ongoing ang Miss Grand International. Maraming bumabatikos ngayon doon sa styling kasi nadidisappoint sila dito sa styling nga ni Nikki de Moura. Kasi nga, nung una na nakikita nila ay puro paandar, pasabog. So sabi ko naman, oo nga no. So siguro nag-ano lang siya, transformation, no? Kasi syempre mahirap naman din kasing ayusan talaga ng mag-isa ka lang kung paano ka mag-aayos. Ko ako nga eh, nahihirapan ako ng gano'n. Yung halimbawa may mga event-event tapos bigla kang, oh gusto nila show-show ka konti, yung mga patawa ba. So ang hirap. So magbi-makeup ka, magbibihis ka mag-isa, eh lalo na kung may isasarado sa likod. Tapos yung wig mo, so syempre kailangan ayusin mo. So naiintindihan ko yung gaano kahirap na mag-isa ka lang gumagawa. And then sana maintindihan din natin. Syempre siguro nire-reserve niya rin yung mga styling niya talaga na palong-palo sa pag yung mga event na malalaki. Pero kasi ako tulad din na sinabi ko, dapat hindi yung when to pick ang labanan. Dapat consistency. So, yun yung importante. Actually, consistent naman siya. Ang problema lang kasi, yung styling niya hindi nagna-number one sa paningin ng ibang tao.
Kasi nga naman, yung iba kasi talagang mahal ng camera kasi gumaganda. Katulad ni Colombia, bigla-bigla siyang gumaganda sa mga ayos niya. Eh kung tutuusin, ang simple lang naman ang mga ayos niya, di ba? So, nandoon eh, nagsashine kasi sila. Pero sabi ko nga, hindi pa naman tapos ang competition. Sabi nga nung iba, nasa unahan pa lang daw tayo ng competition. O, yan na naman tayo. Tapos, pag wala na kayo nakita hanggang huli, sisisihin na ninyo yung kandidata. So, let's see. Tapos, ayun nga, binabatikos din nila yung corona, sobrang luwang. Eh, paano nga naman kasi, ang luwang nga naman ng corona, hindi siya nakafit sa ulo. Kahit ako, pag sinusum ko yung picture, kitang-kita talaga yung, yung laki ng corona. Sana kasi ina-adjust yan ng todo-todo. Kasi parang feeling ko, nakalagay siya sa loob, tapos dito siya naka-clip lang dito sa likod. Pero talagang hindi siya maisuot ng maigi para ano, makagalaw ng maigi yung kandidata. Kasi importante yan na fit yung crown doon sa ulo. So, dapat dyan may adjustment na parang malalagay talaga siya ng bonggang-bongga. So, yan! So, dapat dyan silipin din. Hindi dapat na binabaliwala yan. Kasi, para for the next time, alam nila na aware sila na nakikita ng mga tao na hindi fit yung corona doon sa ulo ni Nikki de Moura. O, di ba? Ay nako, Diyos ko, ang mga pangyayari talaga nakakaloka! Pero syempre, mas nakakaloka to. Sabing ganun, Mama Sam, anong tingin mo dito sa mga Asian candidates dito sa Miss Grand katulad ni Vietnam, Indonesia, Myanmar, Thailand? Sino ang malakas sa kanila? Si Philippines, <laughs> di ba? So obviously naman na malakas si Philippines sa Asia. Ako ramdam ko yan. Pero kasi syempre iba din yung paandar kasi talaga ng mga kandidata. Kumbaga kung i-level mo sila, ang hirap. Kasi lahat sila parang gusto nila manalo. Katulad na lang syempre ni Vietnam. Lumalaban talaga si Vietnam because she's the host of the <laughs> ano. So nandoon na laban na laban din si Vietnam. Si Myanmar ume-eksena ng todo-todo. Andiyan dyan din si Indonesia na talaga naman, oh my God, grabe din talaga ang eksena ni Indonesia. Ayaw din magpakabog at gumaganda din ng bonggang-bongga in fairness ha. So yon, si Thailand, ang pinaka-weak sa kanila I think si Thailand, sa totoo lang. Nawiwikan ako kay, kay Thailand. Isama mo si Cambodia. Si Cambodia parang ano na yung automatic, ligwak, charot. So yon, si Thailand sa mga frontrunner sa Asia na malalakas talagang alam natin na umaano. Si Thailand ako nahihinaan. Hindi ko alam kung bakit kasi parang feeling ko, iisa yung ino-offer niya. Ito talaga yung very disappointed, di ba? Kasi parang feeling ko dati, mapalo siya ng bonggang-bongga. Pero pagdating niya doon sa Miss Grand, nalamon siya ng todo-todo. Naramdaman niyo yon? Oo, hindi siya makamaniobra ng bonggang-bongga. Pero syempre, Thailand to. So, imposible naman hindi pumasok to sa semifinals. But thank you, girl, kaya ang Thailand sa Miss Grand. <laughs> So, yun. So, gusto kong mangyari yun. Kasi parang, tingnan natin kung anong reaction ng lahat. So, I wish. <laughs> Charot. So, yun. Nakakaloka kasi, di ba? Parang nate-thank you girl ang Philippines, nate-thank you girl ang Indonesia, nate-thank you girl ang Myanmar. So, tingnan natin kung kaya nilang i-thank you girl ang Thailand sa Miss Grand. Hmm, di ba? Napaisip kayo. So, tingnan natin. Parang feeling ko ang hina kasi ng pambato nila ngayon. Natatabunan nga siya ni Myanmar saka ni Indonesia. Isama mo pa si Philippines. <laughs> Oh, di ba? So, paano kung si Vietnam ang na-thank you girl? Diyos ko Lord, imposible yan. Dahil hindi nila gagawin yan at gegerahin sila ng bonggang-bongga dito ng mga tao sa ano, sa Vietnam. Lagot sila. Charot. So, yun. So, wish all the best, syempre, sa Team Thailand, Myanmar, Indonesia, Vietnam, and of course, lalo na sa atin Philippines, na sana talagang makita natin na tumaas pa yung level niya to the highest level in the future. Di ba? At eto nga, Mama Sam, tingin mo, possible ba mag-last two standing dito si U S A at saka si ano, si Philippines? And then, ano masasabi mo na mukha daw silang ano, poon? <laughs> Ano ba yun? Nakakaloka talaga tong mga ano na to, komentong to. So ako, may nabasa kasi ako na sinabi nga na mukha daw silang santo. Yung alam mo yun, yung para daw yung mga ano, may nakalagay pa nga doon eh, para silang santo. Nikki, kaawaan mo kami. <laughs> Diba? Nakakaloka. Windang ako doon. So, ako para sa akin, yung styling kasi ng pambato natin, sobrang panalo. In fairness naman kay Nikki, talagang face value. Hindi mo pupunahin talaga yung mga eksena niya. Ang pupunahin mo sa kanya talaga yung ganda na meron siya. At kahit kanino siyang candidates na idikit, talagang lumulutang yung ganda niya. Napansin niyo, hindi nga lumalapit sa kanya si Miss Thailand, <laughs> o, di ba? Kasi malalamon talaga siya ng bonggang-bongga. So, nandoon na parang feeling ko, nandoon yun na insecure yung ibang candidates, especially yung mga Asian. Kasi syempre, yung mga Asian kasi, yung beauty nila, hindi talaga totoo. <laughs> Charot, at hindi sabog na sabog. Yung alam mo yun, yung parang hindi sila pak na pak kung wala silang ginawa sa mga mukha nila. <laughs> Charot. So, yun. So, parang feeling ko, ano, iba kasi yung beauty kasi ni Nikki. Sobrang ang fresh overload. Tapos pangalawa, real yung beauty niya. Hindi to gawa, ah. Panalo talaga. So, parang feeling ko talaga, pagdating sa beauty, isa si Nikki sa pinakamagandang kandidata dito sa Miss Grand. Walang halong bias. Pero maraming magaganda, hindi lang si Nikki. Sa mga Latinas, ang dami. Sa Asian, si Indonesia pumapalo kasi may lahi naman si Indonesia. And then, eto nga, syempre si U S A, nako, umi-eksena din. Para nga daw Santa si, ano, <laughs> si U S A. Isa to sa parang Santo Niño, alam mo yun. Ako masasabi ko si U S A, gusto ko yung styling niya. Tapos gusto ko yung balikat, gusto ko yung katawan niya. Ang sexy, parang feeling ko kakabog din to talaga dito sa dulo ng competition. Pero Hindi ko nakikita na magte-thank you girl to o mali El Tocuyo si U S A kasi she's a very strong guest. Maaaring may El Tocuyo pa yung ibang kandidata from Asia, pero hindi may El Tocuyo itong si Philippines at saka si U S A nasisiguro ko. At possible, possible na mag-last two standing sila dito sa competition ng Miss Grand International. O, di ba? So, yon. So, kayo guys, ano guys ang tingin ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin? Tingin nyo, meron kayang may El Tocuyo sa Asia at sino tong mga frontrunner na to sa Asia na possible na may El Tocuyo dito sa Miss Grand International twenty twenty-three? At tingin ninyo, Thailand, possible nga kaya ma El Tocuyo ngayon taon na to? Or pwede kaya mawala sa eksena? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yun guys. Guys, maraming maraming salamat po syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po yung notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas. Manalig lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.